Kabalo na naman pakaon, sir. Kabalo na.
Naglakaw ang ko ang kuan.
Ay, naglakaw. Ano lang.
Tanaw lang daw na.
Ay, ikaw, sir, oh. Tudloan di ka.
Wait lang.
Ay, ay, sir.
Ang pa palagpuon.
I-check nimo ah kung naay bubbles para mo check nimo kung pattern ha.
Sakit man gud niyo. Nakatesting ko dito.
Kaya sakit.
Testing ko dito sakit. Kanang lagutok.
Ah.
Unsa ni siya? Ikaw lang magkuan, maminaw.
Ah. Ikaw.
Sakit man.
Ha? Dili, kadali ra ni.
Mulagutok man gud. Kanang yung tingog ba? Kusog. Tapos i-press man to, di ba?
Oo, dili check nimo sa yan. Balik ka.
Kusog ba to?
Hmm. Kanang murag bubbles no kadto murag madunggan ka nga bubbles.
Ano
Naa.
Ito na.
Hmm. Tapos diri ka, sir. Diri sa kilid. I-king sa nimo para di mo sulod ang hangin.
Sa ayaw tama. Kanang tubig na fifteen
Ah.
M L. Ano na?
Hmm.
fifteen ano? Ating kita ating fifteen.
Or bisan diri thirty.
Thousand din.
Na.
Tapos dito na buhi.
Oo. Oo.
Tapos sa pagkaon na yun.
Okay. Hmm, na. Pagkaon dayon.
Kung ano
Hmm.
na.
Sige, sige.
Tapos another fifteen pang wash.
Sige, hurota sa ni pagkaon.
Oh, ito pag muhurot na.
Hmm. Tubig na tubig.
Unsa ang mixing ano?
Ah, sa dietary naman ni. Ambot siya ni.
Yeah.
Murag halo-halo na ni.
Mm.
Ay natudloan ka sa I C U. Wala.
Dito ko.
Mm. Basta i-check lang gid nimo bago ka magpakaon.
May bubbles no.
Oo, i-check gid.
Dapat magtingog ang bubbles no.
Kay kung dili magtingog basig sa lungs na maabsugo.
Sa lungs. Pero basta di lang magalaw siguro diya, di ba?
Mm.
Okay mo naman na siya.
Mm. Di lang matanggal tanan.
Pila ka M L siya rin.
Puno. Mga twenty-one.
Puno Dapat siya mahurot ng pabutang.
Mm.
Diri ka nang wala diri.
Dili. Bisan dili lang.
Bisan ra lang ano. Piluon pa.
Mm, puno. Sige, sige.
Puno?
Oo, kay naa ni tambal.
Ay.
Dala na akong tambal. Sige, pilo mo sir.
Hmm?
I, pilo. Mm.
Sandali lang.
Ah.
Ito.
Mm, okay. Tapos taod-taod lang siya i-flat ha.
Hmm.
Iyang iyang. Wala man nimo gina-flat gid no. Ana lang.
Ano lang. Kani.
Ana lang. Mm.
Tama.
So ayan, hello po. Hello po sa inyong lahat mga kaibigan. Hello Ma'am uh, Chris Ribot. Ayan, dito ako sa sa aking papa. Hindi man kami makalabas kay wala man mami, kulang man ang pambayad. So, nagstay muna kami dito at nilipat kami sa room mula sa I C U. Tapos yung tatay ko, nag-decide kami na iuwi na lang siya kasi wala naman kami panggastos guys. Mm. Ayan yung papa ko sa likod. Oh. Bago lang namin pinakain yung sa tubo. Mm, tinuruan kami, ako kasi iuwi man namin siya. Pero tanggalin pa yung tubo niya sa Monday siguro kung magkapira. Pag wala, stay muna dito. Mm. Bale, pag uwi na, pag uwi ko mamaya, mag-upload ako ng bagong video. Tulong-tulong, makatulong na rin ba? Mm, kasi kailangan mag-double, double time guys. Mm. Lalo na mga ganito na sitwasyon, hirap. Grabe ang pagsubok. Mm. Kaon ka ting? Ah, di ako. Pero sige lang. Mm. Lahat ng mga nangyayari, eh, merong yan dahilan. Trust the process. God is watching us. Wala kasi kaming pera guys, oh. Sa totoo lang, gusto na namin malabas si Papa. Pero wala kaming pera. Lumapit na kami sa mayor. Eh, binigyan kami ng fifty, fifty thousand, malaki. Pero yung bill namin is, ano man, three hundred plus. Ay, hindi pala, yung bill namin is two hundred plus. So, malaking pera yung kulang. Eh, hindi namin siya nailabas.
Laban na lang guys kahit na talo. Sige lang, mamaya upload tayo ng bagong video. Meron, meron na doon hinanda. May hinanda ako sa bahay kaso nagbantay pa kami saglit. Mga nine siguro uwi ako. Yung mga nagtatanong pala, kamusta na daw si Father? Ayan po siya guys. Coma pa rin po siya, coma. Mm. Meron pa rin po siyang tubo dito sa ano, sa loob. Nakakonect sa ano, sa oxygen. Nagutom. Pang, nag-live ko pang. Nag-live ko pang. Mm, si Papang ko guys. Alam ko pang na naririnig mo ako pang. Mm. Ayan pang oh. Nag-live ako. So yun lang guys, no? Uh, mamaya mag-upload ako ng video mamaya para mag-upload talaga ako kahit na apiki sa oras tsaka hirap sitwasyon, pero upload ako para maka-entertain pa rin kahit ganito ang sitwasyon ko. Ayun, no?
Mahirap ang buhay guys pag mahirap ka. Lalo na pag dumating yung mga ganitong pagsubok. Pag wala kang pera, wala talaga. Ganito sa Pilipinas, realidad sa Pilipinas, hindi ka palabasin ng ospital pag wala kang pera. So, habang tumatagal, lumalaki yung bill, wala. Pero mahanapan pa rin naman yan ng paraan. No? Pero, lapit sa mga ano, government. Kasi pag mag-asa ka sa mga ano, mga kadugo, wala yan kasi konti lang ang mabigay nila. Mm. Ganun talaga ang buhay. May mga mayayaman naman pero hindi talaga pag hindi mo kapamilya, ah, wala talagang magbigay. Magbigay man pero konti lang panggamot, ganyan. Pero sige lang, may awa man ang Panginoon. At saka itong papa ko guys, Leko ito o Leko. Ano siya, uh, alagad ng Panginoon. Matanda na rin po itong papa ko, nasa mga seventy-seven years old na po siya. Mm. At saka, ayan, sitwasyon niya, coma. One week na kami dito sa ospital, hindi pa rin siya gumigising. At saka nakatubo siya guys, si papa ko. So nag-decide kami na iuwi na lang siya, patanggal na lang yung tubo niya. Kung ayon sa Panginoon na ano siya, pagtanggalan siya ng tubo, kung hihinga siya, alagaan namin siya. Pero sa ngayon, hindi pa namin mailabas kasi nga, grabe man, wala man kaming pera. Hmm. Yung nga sabi ng iba, mga nag-comment sa akin, akala nila malaki daw income. <laughs> Maliit na income guys. Oh, wala. Sa totoo lang. Hmm. Ang income ko sa aking YouTube, kahit na Yung pagdala pa lang namin sa kanya dito, hindi na ako makabayad kasi sobrang laki ng hinihingi. Partial ng hospital, gusto nila one hundred thousand para ma- ma-I C U lang ang papa ko. Ngayon, wala man kaming pera. So, naghanap kami ng kapatid ko sa mga kaibigan. Oh. Mga kaibigan, wala man. Pero may isang kaibigan si ano, kapatid ko na tunay na kaibigan talaga kasi nagpahiram ba kahit na wala din yung pera. May pera man pero siya ang nag-ano ba, naghanap ng paraan para makahi-, makahi-, nanghiram siya. O, pinahiram din sa amin. Yun yung naging ano, na, na ano namin siya, na, na I C U namin ito, napasok sa I C U. Kung wala yung kaibigan ng kapatid ko, hindi talaga siya mapasok. Si, ah, na, hindi man papayag ang kuwan, ang ospital. Grabe kasad lang, guys. Sige lang, ganito talaga ang buhay. Pero sikap na lang tayo, guys. Upload na lang ako mamaya. Kahit na matulog na lang tayo ng tag-apat na oras, tatlo. Sige lang. Para kay Daddy. Para kay Papang. Pang. Pang. Pang, nag-live ko pang. So, yun lang po, guys. Basta mamaya mag-upload ako. Siguro mga ma-upload yan mga alas dos na siguro sa madaling araw or alauna. Sikapin ko mamaya na bilisan para makapag-upload ako. Yun. Thank you. Bye-bye po sa inyo lahat. God bless you.